Hi, good morning guys! Oh, madaling araw na. <laughs> Kamusta na kayo dyan? Tulog na ba kayo lahat? <laughs> Okay, so ito na naman ako. Meron naman akong bagong video. At, ayun nga, medyo fresh pa ang pagkapanalo nila sa second weekly task nila sa cheering, di ba? Sobrang saya. At inuulit-ulit ko rin po, ko pa rin po yung video dahil talaga amazed na amazed pa rin talaga ako sa ano, sa accomplishment nila ngayon dahil sa paghihirap nila, di ba? Nagbunga. So, winner sila doon. Pero ito na, nakakaloka. <laughs> Hindi pa nila masyadong nananamnam yung ano, tagumpay. Ito na biglang, kuya, ano na, first nomination night agad-agad. <laughs> Di mo walang pinaano ng ano, twenty-four hours yung kaligayahan naman ng mga ano, pagkapanalo na yun. <laughs> So, first nomination night. Ano, wala talaga akong idea kasi pag ganyan, hindi ko po kasi nasubaybayan lahat. Yung dami kong hindi napanood na videos within the past, ano ba, two weeks. So, mm, wala akong idea. Pero sana, yung, ano ba to, yung tampuhan ni Maymay tsaka ni Kisa, sana hindi maka-apekto dito, guys. Kasi, alam nyo na, medyo, syempre pag may mga ganyang mga tampo-tampuhan, di ba, may mga effect yan sa ibang housemates eh. Lalo na pag nakaka-apekto sa tasks, gano'n, di ba? O kaya, pag hindi, mayroong mga hindi gumagawa ng part nila sa bahay, mga kanya-kanyang ano, di ba, responsibility sila, shared responsibility. Tapos, ano pa ba? Tapos yun din, yung kay Jinri, baka maka-affect din yun kasi parang medyo baka i-take nilang kahinaan yung pinakita niya noon na medyo nag-breakdown siya nung about dun sa task nga nila sa cheering. So, panoorin natin guys kung paano yung nominasyon na ganap. Okay. Sana talaga si ano, basta ako, wala. Wala akong, hindi ako magsasabi ng names pala <laughs> guys. Kasi lahat naman sila talaga deserving, pero tingnan na lang natin.
Sa kasalukuyan kayo ay nandito sa eviction room at kapag kayo ay ligtas, maaari na kayong makahinga ng maluwag at makabalik sa loob ng bahay. Pero kung kayo ay nominado, mananatili kayo sa kwartong ito para harapin ang inyong kapalaran. Humanda na kayo, housemates, dahil magsisimula ang ating anunsyo ng nominasyon. At sisimulan ko ito sa Teen House. Pinakita ba ng kabataang Pinoy na kaya niyong makisabay sa mga nakakatandang housemates o meron nga ba sa inyong hindi nakaka-focus sa inyong weekly task? At ang hindi pagbigay ng all-out effort kaya ang dahilan kaya meron sa inyo na binoto para mag-go out na ng bahay ni Kuya. Ang bilang ng mga nominado sa inyo ay Wala. Ibig sabihin, kayong lahat ay ligtas sa nominasyon, maaari na kayong bumalik sa loob ng bahay. O, magpapatuloy tayo, housemates. Ngayon naman ay kakausapin ko ang adult housemates. Ang grupo ninyo ang nakakuha ng perfect score sa lahat ng lucky task, kaya't kita ang pagpupursige ninyo sa mga hamon. Pero naging maganda kaya ang pakikitungo nyo sa inyong mga bagong kasama? O meron kayang naging mahirap pakisamahan? O di kaya naman naging masyadong bossy? O baka naman nakita ng inyong kasama na talagang porsigido lamang kayong magwagi? Adult housemates, sa inyong grupo ang bilang ng nominado ay tatlo. Ibig sabihin, only one of the four of you are safe tonight. At ang pangalan ng ligtas sa inyong grupo ay Cora, you are safe tonight. I'm sorry, Aura, Jerome, and Tanner, you are all nominated this week. At mananatili muna kayo dito sa eviction room. Cora, makakabalik ka na ng bahay. Ngayon ay pupunta tayo sa Celebrity Housemates. Ang grupo ninyo ang may pinakamaikling pamamalagi sa loob ng bahay kumpara sa ibang mga grupo. Ang tanong, nakayanan niyo bang makihalubilo sa mga ibang kasama at buo ba ang inyong loob sa pagharap sa mga hamon ni Kuya? O meron ba sa inyong nakitaan ng kahinaan? Mga nominado sa inyong grupo ay isa. At ang pangalan ng housemate na nominado sa linggong ito ay sa aking pagbabalik. Sino nga kaya ang kukumpleto sa mga nominado? Abangan ang lahat ng yan sa pagbabalik ng P B B Lucky Season seven First Nomination Night. Ngiting kong pangalan ay ang nominado sa grupong ito. I'm sorry, you are nominated this week.
Jinri. Ibig sabihin, Elise, Nonong, Nico at Makoy, ligtas kayo sa linggong ito. Maaari na kayong bumalik ng bahay. And there you have it, sina Aura, Jerome, Jinri at Tanner nga po ang mga nominado sa linggong ito. Paano nga ba tumakbo ang naging botohan para sa kanila? Narito po ang detalye ng kanilang pagboto.
Binibigyan ko ng two points si Tanner. Minsan di ko na po nakikita yung eagerness sa kanya na excited siya to do the task. One point si Ate Aura. Pakiramdam ko po sarado na yung circle niya or hindi na po siya nag-open for mga bagong tao po, kuya, na makilala.
Two points si Tanner. Nahirapan po kaming kilalanin siya, huli na ugali niya dahil masyado siyang mailap siguro dahil sobrang tahimik niya o takot siya mag-input po minsan.
Na one point po si Ate Aura. Hindi pa niya na ipapakita niyo yung totoong nararamdaman po talaga niya. Nahirapan po kami makuha po yung loob po niya, kuya.
Two points to Tanner because I feel like he is not as considerate about the other people in the house because we have limited amounts of food. He eats without considering the other people. One point to Cora because she forgets to do her chores, therefore we have to do her chores.
Two points si Jinri po. Hindi ko lang po ma-feel yung pagiging pamilya sa akin dito sa loob ng bahay. One point po kay Edward po. Sa lahat po ng boys, kuya, siya po yung hindi ko masyado pong ka-close, kuya.
Two points to Aura in the last cheerleading task where she could be quite bossy. I found myself, as well as a few others, being sort of ordered around sometimes. One point at the Cora. Some of her jokes, I feel, are kind of inappropriate sometimes.
Two points si Kuya Jerome. Medyo hindi ko lang po nagustuhan, kuya, na minsan gumagawa siya ng green jokes. One point si Kuya Tanner dahil sa lahat po siya po yung hindi ko masyado nakitaan ng sobra-sobrang effort sa cheerleading po namin na task.
Two points si Ate Aura. Kapag nagsalita siya ng prangka, hindi niya alam na baka may nakakasakit na siya. One point si Kuya Tanner. Alam niya na hindi ako masyado marunong mag, ano, sa language niya, magkaintindihan kami. Kaya hindi niya ako masyado kinakausap.
Two points si Ate Jinri po, kuya. Palagi din po siyang umiiyak and nawawala po kami sa focus. One point si Ate Aura po, kuya. Kami po ay nakikinig lang po sa leader, tapos si Ate Aura po na Pinapangunahan niya po yung leader po.
Two points si Jinri. Hindi dapat natin ginagamit yung, yung past failures para panghinaan pa rin tayo ngayon sa present challenges na haharapin natin. One point si Kuya Nonong. Siya po yung nagmo-motivate sa aming lahat, pero kapag siya na po yung nahihirapan, nakukulangan po ako sa effort na i-improve yung sarili niya.
Two points to Jinri, who's working with this week. When she doesn't get stuff the first time, it's really hard because she kind of breaks down and everybody feels like they need to help her out and bring her back up. And it kind of distracts everyone from working together. One point to Young. I feel like he doesn't put in all of his effort when he's practicing with us all the time. It distracts me from learning as well.
Yung two points si Jinri po. Si Jinri lang po yung dun sa task na binigay sa kanya. One point si Maymay dahil po hindi ko po nakita yung focus niya sa mga task na ginawa namin for this week.
Dalawang points si Jerome. Medyo linoko po niya kaming mga housemates. Hindi lang tungkol sa sexuality niya, pero sa personality niya. One point si Aura dahil sa cheerleading challenge, hindi talaga kailangan na masaktan ng ganong katindi si Nico. Sa sobrang gusto ni Aura umangat sa pyramid at ipakita kung anong kaya niyang gawin, medyo hindi niya po naisipan yung mga nagbubuhat sa kanya.
Aura, Jerome, Jinri, at Tanner. Kayo ang apat na nominado sa linggong ito. Pero you still have a chance to erase your name from the list of nominees. Dahil bibigyan ko kayo ng pagkakataon na iligtas ang inyong sarili. At ito ay sa pamamagitan ng isang ligtas challenge. At kung sino man ang magwawagi, siya ang ligtas sa linggong ito.
At ayan na nga guys, kumpleto na yung listahan ng mga nominado. So, si Jinri nga, yung nakakuha ng pinakamataas, tapos si Tanner, si Aura, tsaka si Jerome. Ano, actually guys, natuwa naman ako na safe yung mga teams in fairness sa kanila, <laughs> di ba? Nakakaloka. So, safe na safe na silang apat. Pero, sa isang banda, Nagulat talaga ako guys. Kinagulat ko yung ito si Tanner. First time niyang manominate ever, diba? Kahit nung ano pa nila, nung batch nila, parang hindi ko pa, hindi ko maalala na nominate siya ever. So first time, tapos tatlo talaga sa regular housemates, kasama si Jerome tsaka si Aura. Pero na, na, narinig naman po natin yung mga dahilan nila, mukha namang valid at syempre, base yun sa observation nila. So ang nakakaalam lang talaga nung mga nangyari is yung mga kasamahan talaga nila at kung yun yung opinion nila, yun yung mga naramdaman nila. Ganun talaga guys, kaya na-nominate sila. Ngayon, ang exciting dyan, kasi nung regular, di ba, si Aura tsaka si Jerome parang nagkasama na yan dati, di ba, sa votes. Tapos si Aura yung nag-top. Oh. So, alam na natin na malakas siya sa tao. Ang di natin sure ngayon si Tanner, kung gaano siya kalakas sa mga tao, kung malalampasan ba niya yung ibang housemates. Diba? Tapos si Jinri, syempre celebrity din siya, mahatak din yun. So, hindi talaga natin alam guys. Depende talaga yan sa kung sino talaga yung bet ng mga tao. So, abangan natin. Pero bago yung nomin-, bago yung mga votes na yan, ay yun munang Ligtas Challenge. Naku, at mukhang challenging <laughs> talaga ito, guys. Hindi na to biro kasi Dream Team na. So, expect na mas mahirap na to compared sa dati. Kaya, yan, tutukan na lang natin at i-update ko kayo guys, okay? Bye-bye! Tulog na ulit.